May manok, may ano to, spaghetti.
No, tuna pasta.
Ah, tuna pasta pala yan, mga kanoypi. Kala ko spaghetti pasta. <laughs> May tinapay, may barbecue, hotdog, Shanghai. Ano to? Fudgy cake daw, mga kanoypi. Siyempre, salad. Pampahaba ng buhay, pansit. Amen! Merry Christmas! Merry Christmas! Kain na tayo! Kain na! Umpisahan na yan! What's up, mga kanoypi? Nagbabalik na naman ang inyong lingkod, si Kanoypi, for another video. Happy Sunday sa ating lahat. Kakauwi ko lang galing simbahan, mga kanoypi, at nagsimba ako ngayon. December 24 nga pala, bisperas ng Pasko. At sa kabila, busy ang mga tao dyan. Nagpre-prepare ng handa ngayong darating na Pasko. Mamayang gabi. Ayan. So mamaya magluluto rin si Mrs. ng Shanghai. Kanina bumili na ako ng karne, wrapper. Ayan, mga rekado niya. Bumili na ako kanina bago ako umuwi dito. Bali, nandyan na sa bahay. Mamaya gagawin ni Mrs., mga kanoypi. So, punta tayo dito sa kabila. Tignan natin yung mga ginagawa nila. Yung mga tao dito na busy.
Amin na pagkargaan to.
So, nandito si Maning, oh.
Parte ng manok, mga kanoypi.
Anong manok yan? Anong manok?
Broiler, mga kanoypi. 45 days.
45 days, no? Pati si Bentong. Shout out, Bentong. Ayan. Anong ginagawa mo naman dyan, Christina?
Salad.
May pre-taste yan?
Go.
Ha?
Go get.
Go get. Mamaya. Ayan, prepare talaga. Para mamayang gabi, ano, matigas na yan. Bali, maghihiwa daw tayo ng karne ng baboy pang barbecue, mga kanoypi. Ayan. Ito yung trabaho natin mamaya. Ayan. Matigas pa. Maya-maya konti, pwede na yan, mga kanoypi. So, umpisa na natin, mga kanoypi, na maghiwa ng karne ng baboy para barbecue yan.
Ang kan shout out mo daw, Perilyn Kabais. Di ka naman na pala magbaga.
Shoutout daw kay Perilyn Cabais nandun, oh. Pakita mo.
Girl, pakita na ka. Hoy, wag! <laughs> Joke lang yun.
Pwede na yan. Ganito na lang para ano. Pang sarili lang naman eh. Alright. Marami-rami to mga kanoypi. Puro barbecue lang lahat yan.
Ling mahal ka man eh. Nagling.
Ayan, nakarami na tayo na nahiwa mga kanoypi. Konti lang yung ano niya. <laughs> Ilang kilo ba to? Tatlo? Tatlo?
Ano, napisayanan ah?
Baka 2.5 lang yan mga kanoypi.
Sila kami hindi sa nga karne pati pagpagkunwari.
Marami na yan pag natusok.
Hindi matayata.
Baho niya.
Ayo ikinayay.
Okay. Saglit lang natin na hiniwa to. 2.5 kilo ng baboy. Yan. Imamarinate na lang. Hugasan muna pero <laughs> bago yung marinate. No, hugasan ko muna.
Diba?
Ayan, lalagyan na. Marinate na yung ano.
Lagyan ko na ng lemon.
Yung karne ng baboy pang barbecue.
May customer.
Yan.
Mekos mekos na.
Oh, may
Kinamay na. <laughs>
Na magic sarap yaw.
meron. Akin yung paminta. Gusto ko yung ginaganyan. Tornado ko naman. Asan na yun?
Sa loob.
Naka-plastic.
Tornado.
Saan? Diyan sa may katabi ng blue box.
Ayan.
Ano yung dura ba? Saan daw?
Doon sa dulo!
Daw niya, Jai.
Yung ano, yung paminta.
Sakto yan mamayang hapon. Saka namin tutusukin mga kanoypi.
Ayoko yan.
Ayan, nandito sila sa bahay ngayon mga kanoypi. At nagbabalot na ng ano, Shanghai. Ayan o. Ito yung pambato ko si Sophia. Ayan, shout out. Shout out naman.
Ni Pipi. Shout out ni Pipi.
Neni.
Shout out sa Peng. Shout out.
Shout out mo.
Wala kang babatiin.
Okay. Awan mat lang si ano.
Oh, bilisan nyo na lang na magbalot. <laughs>
Merry Christmas na lang sa lahat. Salamat ah.
Ayan yung mga handa mamayang gabi. Ayan mga kanoypi, nagtutusok na tayo ng barbecue, karne. Ayan. Oh. Ito na yung natusok ko. Natuhog ko mga kanoypi. So, bali mamaya, yung binigay ni Kuya Ron at Ate Cathy De Leon from USA, mamaya ibibigay na rin natin sa mga Team Kanoypi. Ayan. Para ano, matuwa naman sila at may pamasko sila mga Kanoypi from USA. Maraming maraming salamat Kuya Ron at Ate Cathy. Shoutout sa inyong pamilya dyan sa USA ngayon. At sa kapatid mo ate na galing Canada. Shoutout. Yan. Ito yung handa natin ngayon eh. Barbecue. Yan. Ayan mga Kanoypi. Bali, sila Maning siguro yung mag-ano to, mag-iihaw mamaya. Nasa loob si ano eh, si Bentong. Si Rinyan din yung tagahawak ng camera. Kita ko naman.
Shout out.
Bentong, hindi ka dito, pakita ka dito. Nandito sa loob si Bentong mga Kanoypi.
Shout out. Mga kanoypi.
Natapos na rin mga Kanoypi yung pagtutusok natin ng ano, karne ng baboy. Ayan, marami-rami to mga Kanoypi. Ayan o. Wow! The best to. Bali, punta na natin sa kabila to. At doon namin ibabarbecue to. Let's go, let's go. Ayan.
Ano ba? Raise ba yan na stress-free environment?
Ano yan?
Chicken. At sa mga Kanoypi pa shoutout.
Oh, shout out ka na.
<laughs>
Ganyan ba yan?
Yeah, there's the first batch.
Ayun o, bili ka. Tigbabaente.
Magtitinda na daw kami ni.
Luto na pala mga Kanoypi oh.
Yes, tagbabaintian Kanoypi.
Ang liit naman. Ito na lang ako kay my friend.
My friend. Alin?
Ito, pwede na to mga Kanoypi. Pwede nang mag-ihaw dyan. Mainit na. Ready na.
Eh, ano ko na, ganyan ko na.
Oo.
Uncle, gumagawa siya ng parang shout out mo siya sa Okay, shout out mo ko.
Shout out kay Perilyn Cabaes. Ay, no, na pa pala yung hotdog. Bago yung karne.
Ay, hindi siya pantay-pantay.
Nga dahil. Paspasyon.
Oh, pwede na yan.
Uy.
Shout out. Alright.
Ayos na ba yan? Bugard?
Of course.
Yung cabinet style ngay ang
Bayat, bayat.
Merry Christmas mga kanoypi.
Ano yan?
Merry Christmas mga kanoypi.
Baka naman.
Merry Christmas mga kanoypi.
Kita nga, baka maksata. Nagalan ko itong pauwi.
Ayan yung mga handa namin ngayong Christmas mga kanoypi.
Shit, bigyan mo nga
Family Espanyola.
mangkok!
Ah,
Tina! Ay, hindi si Kit.
Ano maneng?
Mangkok!
kupon ko ma.
Kasi yung
Pahidan ng pampasarap mga kanoypi.
mangkok at saka ganyan, oh.
Kaya.
Mangkok tsaka aklo. Tanggalin mo yung
Uhu! Ayan, pupunta si Michael sa kabila mga kanoypi. Ayan si baby oh. Merry Christmas! Merry Christmas! Ayan, pupunta sa kabila. Ano, ayos pa?
Susunod na natin yung barbecue mga kanoypi.
Super Micah.
<laughs>
SM! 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 Super Micah!
O, ano naman yan?
Super Micah!
Pangpansit.
pansit, tsaka yung pasta tuna ni girl.
Ay, yung Shanghai.
Dito lang, ah.
Where?
Alam nyo to yan, at iluto to yan. Ako lang magpiprito. Oo. Pero
Okay.
Nalak ko madi.
shout out lang yung kailangan niya.
Shout out na shout out sa chef namin dyan.
Nalak ko madi sauce ti Kwan.
Ano ito ang kapalit nito? Shout out.
Huh. Ito na mga kanoypi. Nakasalang na yung unang barbecue. Ayan. Tapos na yung hotdog eh. Ngayon, karne naman. Pahid yung ay.
Parang dumot minsan. Pahidan mo kanoypi. Kanoypi na bala dyan.
Baka umulan siya ba? Baka wala do. Aga na makatutulog ato. Gising na. Gising na.
Kuya Ron at Ate Kati, ngayon ko na ibibigay sa aking mga pamangkin at anak yung binigay nyo na sinabi nyong pera para sa kanila. Ngayon, puntahan natin kasi kumpleto na sila dyan sa ano. Nag-iihaw sila eh. So tara. Ayan na sila oh. Nandiyan na sila oh. Si Maneng, Bogard, Budong, si Rinyan.
Shout out.
Ang kasila ni kwa?
Asan si Bentong?
Si Bintong mga kanaype.
Andiyan pala si Bentong oh.
Shout out.
So, nandito na kuya yung pera na ibibigay natin dito sa ano, sa mga pamangkin ko at anak ko. Maraming maraming salamat Kuya Ron at Ate Kati sa blessing, sa pamasko sa kanila at sa aming pamilya. So, nandito si Bentong. Ayan o.
Thank you po. Thank you po, Tito, Tita, sa pamasko nyo.
500. Nandito si Maneng. Ayan si Maneng oh. Oh, Maneng.
Thank you po sa binigay niyong Christmas sa amin mga kanoypi. Thank you, thank you.
Siyempre, nandito rin si Budong mga kanoypi. Ayan.
Maraming maraming salamat sa pamasko, Tito, Tita.
Siyempre, nandito si Bogard. Bogard.
Thank you po, Tito, Tita, sa magang pamasko po. Merry Christmas and Happy New Year po.
So, nandito rin mga kanoypi si Rinyan. Ibibigay natin yung pera sa kanya. Ayan.
Maraming maraming salamat po sa pamasko nyo, Tito, Tita. Yun.
Siyempre, may natitira pa kay Baby Micah to. Nandun sa taas. Tara, tara.
Naisaurotan ni Maika na.
Ayan, kay Baby Micah. Ayan, anak.
Ay, may pera si Maika. Shopee-Shopee na naman nak. <laughs>
<laughs>
Thank you po, kamo. Thank you po, tito, tita. Sa pamasko, kamo.
Ayan. So, maraming maraming salamat, kuya at ate from USA sa binigay niyong pamasko sa mga Team Kanoypi. Yeah. Merry Christmas dyan sa US. At yan, tuloy-tuloy pa rin yung ano, pag-iihaw ng syempre barbecue.
Thank you po tito, tita sa binigay niyong pamasko sa aming lima. Sa aming lahat mga kanoypi.
Merry Christmas po and Happy New Year sa US.
Merry Christmas and Happy New Year.
Yun. Thank you, thank you. Nandito rin si Maika, oh. SMSM anak.
Punta kay Sim, anak.
SMSM.
Ha?
Wow, na may pera na, no. Ayan, tapos na akong nag-ihaw mga kanoypi. Ayan. Yung nakasalang dito, Shanghai na eh. Ayan. Sayang din kasi yung uling.
Oy! Ramdam ka sakto ng tama.
Ayan, luto na rin yung pansit. Special pansit. <laughs> Ayan. Andito na yung Shanghai. Alright. Anong kwan niya ginagawa niyo?
What do you call that? Egg sandwich.
Egg sandwich.
Yes.
Bakit may kumakain na doon?
It's free taste.
Ano yan?
It's fudgy cake.
Fudgy cake?
Yep.
Who made that?
Chef Ferilyn.
Chef Perilyn, shout out.
Shout out sa chef namin!
Shout out without
Shout out sa hands-on chef namin! <laughs>
Like po, sir, na 500 din yan.
Ito na mga kanoypi, yung handa namin ngayong Pasko na Family Espanyola, Kabais. Ayan, halo-halo na. Ito na mga kanoypi. Ayan. May manok, may ano to? Spaghetti.
No, tuna pasta.
Ah, tuna pasta pala yan mga kanoypi.
spaghetti.
Kala ko spaghetti pasta. <laughs> May tinapay, may barbecue, hotdog, Shanghai. Ano to? Fudgy cake daw mga kanoypi. Siyempre, salad, pampahaba ng buhay, pansit. Siyempre, may soft drinks. Ayan lahat yung handa namin ngayong Pasko.
Asan yung cellphone?
Sama-sama yung pamilya ko, mga kanoypi. Diba?
Oh, matagal na pa.
Antayin na lang natin. 6 minutes na lang. Darating na yung Pasko. <laughs>
Pasko.
Andyan si Maika mga kanoypi. Kanina pa na no. Gising niya.
<laughs> Nantay.
Naantay din yung ano, pagsapit ng Pasko. Maika! Hello, bebe!
May kamay
Maika! Papa!
Doon pa pa.
Maika! Maika!
Ba.
Oh, Maika, Maika!
Lord, thank you po sa blessings na patuloy niyo binibigay sa amin. Sana po patuloy niyo po kaming i-bless. Thank you rin po sa pagkain na pagsasaluhan namin ngayong gabi. At thank you dahil nagsama-sama kami sa okasyon na to, which is your birthday. Sana po patuloy niyo po kaming i-bless sa pang-araw-araw. Thank you po. In Jesus' name we pray. Amen.
Amen! Merry Christmas! Merry Christmas! Kain na tayo! Kain na! Umpisahan na yan! Merry Christmas, Mang Dot!
Mas.
Merry Christmas!
Merry Christmas!
Ang regalo ko.
Nya si Kaki.
Merry Christmas!
Ah, dikit nga di mo rin what.
Wow, makatultulog ko.
O ito.
Halika na.
Lagay niyo yan.
Sulit mo, dam.
Una, tsapay. Bisina ko na ng rabi eh.
Hindi kumain yan ng panggabi yan eh. Sulitin na yan. Bibira lang yan.
Awa mabuta ano bigat natin.
<laughs> Ayan yung chef. Chef.
Sabi ko, shout out you ako pag wala yung mukha ko.
Malyaw ka, 500.
<laughs>
Doon ako, yung gusto ko yung lahat.
No, may gano'ng maginagawin.
Hey!
Kami sa tingnan niya. Masman! Gusto na yun, no? Pa!
Ay, oo.
Oh, gusto mo yan. Ito yung niya.
Merry Christmas, Maika, Bibe.
Naglawag, Will. Maganda mata mo.
Merry Christmas, Bibe. Ang Bibi, Bibi, Maika. Kana dito, kain ka na, Kate.
Makaturturog. Ayun, may hotdog doon, oh. Oh.
Halika na,
May hotdog doon, oh. May chicken pa. Yung manok mo, yun na, oh. Naparte na. Paano ito? Ito ganyan ka ba?
Ang gramo ah.
<laughs>
Dahil kami na tumunuto.
Masarap ba yung kwan, barbecue?
Wow!
Ah?
Jamaw!
Masarap, hindi.
Wow!
Uy, Pia!
Sarap na ay.
Yan.
Ano, Neng?
Tikman natin mga kanoypi.
Sinabi ka pa.
Nagimas.
Ang sarap!
Ah, ano, Bintong? Sarap? Walang salita ah.
Di mas mga kanoypi.
Tara, tara, tara. Kain na, kain na, kain na.
Dali mo dito.
Masarap?
Ano kaya ang lasa nito?
Ano, masarap?
Siyempre.
Ilabas mo yan.
Kain na tayo. Natapos na yung kainan, mga kanoypi. At nagliligpit na sila dun sa kabila. Sila Mrs. at Maika, nandito na rin sa bahay. Ayan, tapos na naman yung pagsalubong sa ano, sa Christmas. At gusto kong batiin kayo ng Merry Christmas mga kanoypi sa inyong lahat na nanonood sa akin. At advance Happy New Year sa inyong lahat. Bale, yan. Nakita nyo na naman yung ginawa namin ngayon, yung pag-prepare namin ng pagkain, pagluto.
At syempre, nakasama ko yung pamilya ko dito. Yun yung mahalaga, di ba? At pasensya muna mga kanoypi dahil wala tayong shoutout <laughs> ngayon. Babawi na lang sa mga susunod na araw, no? So, dito ko muna tatapusin ang vlog. Maraming maraming salamat at sa suporta nyo palagi, sa ginagawa nyong no skip ads ng aking mga video. Malaking tulong yon para sa pamilya ko. Thank you, thank you so much mga kanoypi. At kita-kita tayo bukas sa panibagong vlog. Stay safe lagi. I love you all and peace out.